So what's up guys, and welcome back sa ating channel. For today's video guys, meron tayong i-review na power amplifier. Ito yung bagong repair natin ngayon guys na power amplifier. Siyempre, titesting lang natin dito guys sa loob. Paparinig natin na tumutunog na yung dalawang channel. So samahan niyo ko guys and let's go. So ito po guys yung bagong repair natin ngayon na power amplifier. So brand nito is M Audio. Yung model niya guys ay M A three thousand. So dinala to dito ni Bossing last week, mga two weeks na ngayon. So yung problema nito is kapag na-power on na siya is umilaw yung protect, tsaka yung kanyang I P C na indicator light. Sa channel two guys is normal lang yung ilaw niya. So na-check natin yung channel one, binaklas natin, pati yung kanyang module. Kasi ito mga M Audio guys, is meron po siyang module. So pahirapan yung pag-trace ng sira. Kasi yung kanyang module guys, merong I C, merong S M D. So merong problema sa main board ng power amp, kinalawang yung resistor. Yan, kinabitan na natin ng bagong resistor, mga one fourth watts lang yung ginamit dito. Tapos natagalan ako dito guys, akala ko merong problema yung kanyang power transistor. So binaklas pa natin. So okay naman yung transistor, uh, power transistor. So meron sa board niya yung kanyang resistor, kinalala, kinalawang mga guys, malapit sa driver. So dito, ito kasing heatsink dito guys, yung nakalagay lang dito is yung power outputs, mga drivers. Yan. Tapos meron din drivers dito guys, mga I C. So nagka-problema, kinalawang, so kailangan resolder tapos palitan ng pyesa, mga resistor. Na okay na siya guys, itong channel one. So pag-test natin ay tumutunog na yung channel one. Tapos ngayon, pag-check natin sa channel two is mahina. So chinek naman natin yung kanyang input buffer, merong kinalawang din sa channel one. Kaya pinalitan natin, binaklas natin yung input buffer. Ayan. Tapos ito, nilinisan natin yung kanyang volume control. So dito naman sa part guys ng kanyang power supply, dito, merong dalawang capacitor dito guys na lost contact na yung paa. Ah, ito, parallel, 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 parallel. So, series parallel kasi yung connection dito. So dito na side, dalawa is merong putol na paa nito. Ah, kinabitan lang natin ng wire sa ilalim para hindi na magastos. So nilagyan ko lang guys ng glue, glue stick para hindi siya magalaw, para kapit na kapit po siya. So ito okay na to guys. Bago natin i-testing, meron tayong speaker dito guys. eight inches lang pang testing natin. So okay na to guys. Uh, i-review muna natin para meron kayong idea.
So itong mga M audio guys, matibay naman to. Solid po ito, ginagamit na to sa mga sound system, yung mga pang-events. Marami na akong nakita nito sa mga sound mobile na M audio. Kaso lang kapag masira is mahirapan ka talaga kasi meron siyang module. Yan, tapos yung iba, yung value is erase. Walang value. So kailangan talaga, kung masira man talaga siya guys, pahirapan yung pag-repair. Kailangan yung iba bumibili ng module. So ito, buti nga ito guys, hindi naapektuhan yung module. Kinalawang lang yung parts. Tapos kailangan linisan rin yung mga connection niya galing board. Yung connector, kasi merong connector mga paa dito guys, galing sa module naka sa main board. Yan. So kailangan check talaga kada linya para matrace yung sira. Yan. Sa, sa module pala guys, so ito model niya is uh, M A three thousand, is meron siyang dalawang blower. Sa harap lang yung blower niya, patapon sa likod. So around twenty-four volts yung gamit dito na blower. So yung kaniyang transformer dito is apat yung kaniyang fifty-eight volts. fifty-eight volts lang to guys, naka series kasi itong dalawang fifty-eight volts. Apat na fifty-eight volts po ito guys. Yan. Makikita natin yung wires dito. Ito yung galing transformer. fifty-eight volts po itong blue. fifty-eight volts yung pula, eh, puti. fifty-eight volts itong blue, tsaka fifty-eight volts itong um, puti mga guys. Yan, separated kasi yung supply nito. Yan. Ito yung supply, dalawang fifty-eight volts. Ito yung supply sa channel two. Tapos itong dalawang fifty-eight volts naman dito guys ay supply dito sa channel one. So per channel, meron siyang individual na bridge type diode. So naka-series kasi itong dalawang fifty-eight volts. Yan. So dalawa, dalawa dito guys, dalawa rin dito na bridge type diode. Tapos yung kasi yung capacitor ay up walo. So yung value nito is fifteen U F, fifteen thousand U F with one hundred volts, eight pieces. Tapos yung transistor na ginagamit dito guys ay Toshiba two S A nineteen forty-three. Tapos value nito two S, two S C five two hundred. So meron siyang, check natin yung power outputs. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven. So meron po siyang eleven pairs na power outputs. Ayan.
So check ko dito guys, parang wala, wala siyang relay or protect. So nandito pala guys yung kanyang MOSFET. Yan. Na value thirteen zero zero seven. Ayan. So ito yung input buffer niya. Binaklas pa natin to. Pahirapan yung pagbaklas dito guys kasi kailangan i-re tanggalin pa tong connector sa speaker para matanggal yung board. So ngayon titesting natin. Gamit natin sa testing ngayon is ito, yung P three na Bluetooth, para hindi na tayo gagamit ng mixer. Uh, connect tayo sa channel one. Select natin sa parallel para isa lang yung Bluetooth natin dito. Yan. Check muna natin yung, ito yung speaker natin guys. Tanggalin muna natin. Yung kukonect natin yung ground lang para malipat natin. Galing channel one tsaka channel two. Yan, tanggalin muna natin. Yan guys. Power on natin. Kasi okay na to. Power on natin. Yan. Yan siya guys. So yung channel one niya <clears throat> is normal lang. Uh, hindi na nag-ilaw yung protect. Yan. So yung power na lang. So one and two may power na. So una tayo testing sa channel one. Kabit natin yung speaker. Ito yung channel one guys. Yan. Volume natin channel one.
Initializing sound system. Sound system activated.
Meron tunog guys, channel one.
Initiating sound check.
Yan, meron yung tunog. So, gumagana yung channel one. Lipat natin channel two. Yan. Yung ground guys, isa lang yan. Yan, itong sa taas tsaka ilalim. Pag itim guys, ay isa lang yung connection yan. So, channel two tayo. Volume natin channel two.
Ayan.
D J Tata on the metal, D J Toledo Preston, Riga Style. D J Tata on the metal, D J Toledo Preston.
Time check. Lipat natin sa channel one guys. Kung same ba yung tunog.
Riga Style.
So ayan guys, okay na to guys. Pwede na to ihataw ni Bossing. So ayun lang guys yung video natin. Maraming salamat. God bless. Tsaka ingat.